Namayagpag ang mga programa ng Light T V sa ginanap na Anak T V Seal Awards twenty twenty-four. Muling nabigyan ng pagkilala sa television category ang mga programang patuloy na nagbibigay ng makabuluhang kontribusyon at inspirasyon sa mga manonood. Diyos at Bayan, Daylight Devotion, Newslight, at Shuffle T V. At sa unang pagkakataon, nabigyan din ng parangal ang Brother Eddie Villanueva Classics. Asahan ninyo na magpapatuloy ang Light T V sa misyon na maghatid ng mga dekalidad na programa at sa pagiging ilaw at pag-asa, lalo na sa mga kabataan, para sa Diyos at para sa bayan. Congratulations, Light T V, God's channel of blessings. To God be the glory.